Mga ka-aksyon, ngayong hapon, isang programa ang inihanda ng Person with Disability Office ng Polangui Municipal kasama ang Ako Bicol Party-list para sa ating mga kababayang PWD. Alamin natin ngayon ang detalye, kasama natin si Camille Gonzalez, ang ating tabang patroller. Magandang hapon sa iyo, Camille.
Magandang hapon po, Ma'am Remy, at sa ating mga kaaksyon na live na live tayong pinapakinggan at napapanood ngayong araw. Magandang hapon po sa inyo dyan.
Ayan, Camille, ano ang mga kaganapan ngayon dyan at nasaan kayo ngayong hapon?
Bali po, Ma'am Remy, nandito po kami live na live sa Polangui LGU dahil ngayong araw ay isasagawa ng Ako Bicol Party-list ang kanilang Gift of Mobility Program, kung saan 11 mga benepisyaryo ang makakatanggap ng libreng wheelchair mula sa Ako Bicol Party-list. Sa katunayan, Ma'am Remy, nalaman ko po na itong 11 benepisyaryo na napili ay talagang mga, kumbaga, yung mga itinuturing nating walang kapasidad na bumili ng sarili ng wheelchair, karamihan po ay mga stroke patients, PWD, unemployed, ganun po yung mga background nila, Ma'am Remy.
So, meron ba tayong pwedeng makausap dyan, Camille, sa iyong location?
Yes po, Ma'am Remy, kasama po natin ngayon si Ma'am Ferlane Abarino, ang PDAO Coordinator ng Polangui LGU. Ayan, Ma'am Ferlane, magandang hapon po, Ma'am.
Magandang hapon po. Una po, nakita ko po sa ang social media ng FB account ng Ako Bicol na sila po ay nagbibigay po pala ng wheelchair para sa mga indigent family. So naisip ko po, dahil marami pong walk-in sa amin, humihingi po ng wheelchair, pumunta po ako ng Legazpi City para mag-inquire kung ano po ang mga requirements nila. Nag-submit po, nag-inquire po kami doon and nag-submit po kami noong November 15. Ang na-notify agad naman kami ng Ako Bicol na pwede na pong silang magdala ng mga wheelchair po dito sa Polangui.
Gaano po, ma'am, kumbaga, yung sense of urgency na kailangan po ng LGU Polangui yung mga ganitong tulong sa ating PWD?
Ang ano po, ang yung tugon naman po ng Ako Bicol, eh, madalian naman po. Hindi naman po kami naghintay. Nagpapasalamat po ako dahil big, ang talagang tabang po, ORA MISMO ng Bicol para sa mga PWD po na humingi ng para sa wheelchair po.
On that note, Ma'am Ferlane, ang sabi natin sa Ako Bicol Party-list?
Salamat po dahil ang agaran po ang aksyon nyo sa pagtulong. Sana po makapagbigay pa po kayo ng tulong sa mga nangangailangan. Hindi lang po sa wheelchair, mayroon doon po ako nalaman na medical assistance, pagbibigay din po sila. Nagpapasalamat po kami na isa po ang LGU Polangui na nakakuha po ng ang assistive device.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Ferlane Abarino. Ayan po, Ma'am Remy, siya po ang PDAO Coordinator ng Polangui LGU. Salamat po, Ma'am Perlane.
Camille, i-follow up ko lang, ano, sino-sino itong benepisyaryo nitong wheelchair ng Ako Bicol Party List at gaano nila kinakailangan itong wheelchair mula sa Ako Bicol?
Ayan, Sir Nomer, base po dito sa listahan na pinorward po sa atin ng PDAO, kabilang po sa 11 benepisyaryo sina Maria Teresa Tresiana, Hansel Borja, Erlinda Esterano, Ireneo Joson, Lawrence Refran, Eliserio Roger Cornelio, Lea Napolis, Domingo Rial, Noel Tanay, Fiancia Refran, at Lerma S. Bugat. Sila po ay mga taga-Basud, Santicol, Quinale, Itaran, Centro Polangui, Sugcad, Ponso, at Gabon at Obaliw, Polangui. Ayan, Sir Nomer, sila po ay, yun nga po nasabi ko kanina, ay of them po are stroke patients. Iba po ay talagang miyembro ng PWD. At yung iba naman, kumbaga, wala talagang kakayahan na bumili ng kanilang sariling wheelchair. Ngayon po, maya-maya lamang, makakausap po natin sila at mas malalaman po natin kung ano yung mga kwento sa likod ng kanilang hiling na wheelchair. Kasi po, sa katunayan po, Sir Nomer, halos lahat naman po itong 11 na benepisyaryo ay iisa lamang po ang kanilang hiling, which is yung makatanggap ng libreng wheelchair mula sa Ako Bicol Party List.
Ayan, so ibig sabihin, Camille, ay nandyan na sa lugar nyo itong 11 PWD na makakatanggap nitong wheelchair mula sa Ako Bicol Party List.
Yes, Sir Nomer, nandito na po sila, kumpletong-kumpleto ang 11 benepisyaryo natin ngayong araw dito sa LGU Polangui. Pwede po nating makausap ang ilan sa mga benepisyaryo. Unahin po natin si Sir Nelson. Actually, nakausap ko na siya kanina. Siya ay isang anak ng beneficiary at pumunta siya dito bilang representative na magki-claim ng kanyang libreng wheelchair. Ayan, Sir Nelson, magandang hapon po.
Magandang hapon po sa inyong lahat.
Hindi po ba kami, sir, makwentuhan? Ano pong nangyari kay tatay? At
Ako nga po pala si Nelson Marcoso at ang aking beneficiary ay ang aking tatay na na-diagnose po ng diabetes. So nag-undergo po siya ng surgery last September. Na-amputate po yung paa niya, pinutulan po yung lalaki. Kaya nag-request po ako ng wheelchair po kasi malaking tulong din po sa kanya dahil nakikita ko pong nahihirapan din po siya sa paglakad, lalo na po kung wala po siyang tungkod o sangkay. Kaya siguro yung wheelchair is makakatulong po sa kanya kasi sa ngayon po nasa hospital po siya, follow-up, check-up and laboratories, and tomorrow may laboratory din. So malaking tulong po yan para po hindi po siya mahirapan and talagang sa age niya po na 75 years old. Actually po, lumapit din po ako sa iba na mag-request ng wheelchair, pero yung Ako Bicol Party List, sabi nga, Tabang Ora Mismo. So madali lang yung proseso. Yung sinabi nga po ng head coordinator ng PDAO na weeks lang po yung process. So nandito na, nakikita niyo na po itong wheelchair na nasa harapan na po namin.
Ang masasabi ko lang po sa Ako Bicol Party-list, maraming maraming salamat po dahil marami po kayong natutulungan na tulad po namin na wala po kapasidad na bumili ng ganitong assistive equipment like wheelchair. Kasi alam naman po natin, marami tayong priorities din. And syempre, yung papa ko isa din sa priority ko. Kaya gumawa po ako ng paraan para po kahit papano po is makatulong sa ama ko na magkaroon ng wheelchair.
Maraming maraming salamat, Sir Nelson. Ilang taon na po?
48 years.
Taga saan po? Sino naman po, sir, yung beneficiary inilalapit natin ngayong araw?
Yung beneficiary ko po ay si mother ko. Na stroke po siya, bedridden na po siya, hindi siya makalakad.
Ano pong pangalan ni Mother niyo?
Erlinda Serrano.
Ito po bang stroke ni Mother ay matagal na po?
Magto 2 years na po siya.
Years na. So, ni minsan po ba hindi pa nagkaroon ng wheelchair si nanay?
Nagkaroon naman ng hiram lang.
Ano po, sir, ang dahilan kung bakit hindi natin ma-provide ng wheelchair noon si nanay sa 2 years na yun?
Financial na para masuportahan pambili.
Ngayon po, sir, nasaan si nanay? Ano po, sir, ang pakiramdam na ngayon ay maiuuwi niyo na maya-maya lamang yung wheelchair na hiling niyo para sa inyong nanay?
Masaya po, masaya po. Salamat po sa Ako Bicol Party-list sa tulong niyo.
Salamat po, sir. Hello, nanay. Ano po ang pangalan?
Sila Rian. Rian.
Rian. Ilang taon po?
55.
55. Sino po ang inilalapit nating benepisyaryo?
Asawa ko po si Domingo Rian.
Nasaan po ngayon si Tatay Domingo?
Ay po, bedridden.
Bedridden. Bakit po naging bedridden ito si Tatay?
Na-stroke siya, matagal na. Tapos nagkasakit siya, medyo nagkaano sa baga. Kaya doon sa bahay siya, hindi. Matagal na siyang na ano, hindi nakakalakad. Tapos na-wheelchair siya, 2015 pa.
Okay po, nanay. Ano po ang pakiramdam na nakikita niyo si tatay ay si asawa niyo na hirap makapaglakad at sa mahabang panahon ay ngayon pa lamang siya posibleng mabiyayaan ng wheelchair?
Naawa po ako kasi ang hirap ng sitwasyon niya. <laughs> Pag maliligo, pag mag-CCR, <laughs> dapat talaga ibinubuhat.
Anong masasabi niyo sa Ako Bicol Party-list na ngayon tutuparin na yung hiling niyong wheelchair para sa inyong asawa?
Tapos salamat po ako ng marami sa Ako Bicol, sa wheelchair na ibibigay sa asawa ko at sa marami pang matutulungan nila.
Yan, maraming maraming salamat, Ma'am Lucila. Ngayon naman, mga ka-aksyon, ilan lamang yan sa apat na representatives ng ating apat na beneficiaries doon sa 11. Ngayon, nandito si Ma'am Sally Luces, ang Regional Community Connections Program Officer ng Ako Bicol Party-list. Ngayon, Ma'am Renny, maaari niyo na pong makausap si Ma'am Sally.
Magandang hapon.
Magandang hapon.
Yes, magandang hapon sa iyo, Miss Sally.
Magandang hapon, Miss Remy. Magandang hapon din po sa lahat ng mga nanonood sa kanilang mga tahanan sa Facebook Live ng Tabang Ora Mismo at nakikinig sa 90.7 Radyo Oragon.
Yan, bilib na talaga kami sa iyo, Miss Sally, kahit saang sulok ng Bicol ay naandyan ka para ipaabot itong tulong mula sa Ako Bicol Party-list. At isa na namang programa ng Ako Bicol, itong isinasagawa ninyo dyan. Ano po ang nakaabang na regalo ngayong hapon dyan sa 11 benepisyaryo dyan sa Polangui, Albay?
Well, nakikita niyo naman, Miss Remy, mga wheelchairs ang nandito para i-handog natin sa mga kababayan natin dito sa Polangui, Albay. At hindi lang wheelchairs ang kanilang matatanggap, meron din silang tig sa 10 kilo bawat isang benepisyaryo ng wheelchair. At itong programang ito, alam niyo naman, kahit pa paano, munting tulong sa ating mga kababayan na nangangailangan, especially sa ating mga person with disabilities at senior citizen na mga kababayan na handugan sila ng Ako Bicol Party-list sa pangunguna ni Congressman Pido Garbin na magkaroon sila ng kaginhawahan sa kanilang buhay, sa araw-araw na pamumuhay nila. At syempre, magkaroon din sila ng tiwala sa sarili, mabalik ang kanilang sigla sa araw-araw dahil meron na silang wheelchair na magagamit sa araw-araw na kanilang pamamasyal o kaya kung ano ang gagawin nila sa loob ng kanilang tahanan.
Okay, so aside of wheelchair, may iuuwi din silang 10 kilong bigas. The best talaga ang Ako Bicol. Partner.
Opo, tama ka dyan. At tayo po ay nandito, personal po tayong pumunta dito para mismong maipaabot ang pasasalamat ng Ako Bicol Party-list na si Congressman Pido Garbin sa ating mga kababayan dito sa Polangui. At syempre pa, LGU, Polangui Albay at sa PDAO head na talagang ang suporta, tiwala sa Ako Bicol Party-list ay napakalaki at napakainit po ang pagtanggap nila dito sa atin sa Ako Bicol Party-list. At pwede ko po bang i-announce din, iniimbitahan natin ang ating mga kababayan sa darating pong linggo. Meron po tayong 19th commemoration ng Typhoon Reming na ang programang Sa Likod kan Diklom May Paglaom, Sarong Pagrumdom. Yan po ay, dyan, alam niyo po na dyan nagsimula ang Ako Bicol Party-list sa panahon ng Reming. Aftermath po, yung SOS Bicol na tinulungan yung mga kababayan natin na masalanta ng bagyong Reming. Kaya dyan po imbitahan natin yung ating mga kababayan na makiisa, sumama po sa anibersaryo at hindi na natin inaalala yung trahedyang nangyari, kundi po yung progress development ng ating bayan dyan po sa Legazpi City.
Ma'am Sally, follow up lang, saan po dito sa Legazpi gaganapin po yan na sinasabi niyong program ng Ako Bicol Party-list?
Gaganapin po siya Padang, dun sa multipurpose building ng Padang Legazpi City at Magsisimula po ang misa ng alas 8 ng umaga at pagkatapos po ng misa magkakaroon po ng short program at pagkatapos po nun magbibigay po ng food packs para po dun sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga i-transfer na po dun sa Taysan Resettlement, yung ating mga na-displaced na wala ng bahay sa Padang Legazpi.
Ayan, siguro last na lang, Ma'am Sally, ano na lang po yung mensahe natin sa mga kababayan na nais humingi ng tulong katulad nitong wheelchair sa Ako Bicol Party List, ano po yung magiging proseso para mapili po sila?
So well, sa ating mga kababayan, unang-una, papasalamat tayo sa mahal na Diyos dahil kahit papaano, nandito pa rin po tayo sa magulong sanlibutan. Tayo po ay nakikipagbaka sa araw-araw. Hinaharap natin ang pagsubok sa ating buhay. Isipin na lamang po natin, ito ay napakasimple. Binigyan tayo ng Diyos ng buhay. Ayusin natin at move forward po tayo na lagi tayong masaya, mag-isip tayo ng positive para po yung lahat ng swerte ay darating sa atin sa pamamagitan po yan ng paggabay ng mahal na Diyos. At syempre, ang Ako Bicol Party List, kayo po ang nagiging inspirasyon ng Ako Bicol Party List na magpatuloy sa mga ganitong programang pagdating po sa pagbibigay ng mga wheelchairs, makagaan sa ating mga kababayan at inspirasyon po talaga kayo at mabuhay po tayong lahat.
Ayan.
Ayan, manatili kayong matatag, Miss Sally, ang Ako Bicol Party List, dahil ramdam ng ating mga kababayan ang inyong pagmamahal at pagsiserbisyo ng tapat sa ating mga kababayan. Mabuhay ang Ako Bicol Party List.
Mabuhay din po kayo dyan at Diyos mabalos po.
At ngayon, Miss Sally, maaari nyo na po bang maiabot itong wheelchair sa ating mga benepisyaryo para naman yung kanilang kagalakan, yung kanilang pasasalamat ay lubos-lubosin na natin, Miss Sally?
Ay, iniimbitahan po natin yung ating mga benepisyaryo na kung maaari po ay kunin nyo na, lapit na po kayo sa wheelchair at mamili na kayo ng anong gusto ninyong <laughs> wheelchair. Isa-isa lang po. Siguro po, dyan na po. Sige po, ano na po tayo.
Ayan.
Para makita ng ating mga kababayan sa programang Tabang Ora Mismo.
So para lang...
Ayan po, Miss Lenny, nakikita niyo po. Nandyan na sila. Oo, ayan. Excited po ang iba. Huwag po kayong mag-alala dahil lahat po kayo meron.
Ayun.
Tigingisa po talaga kayo dyan ng wheelchair. At syempre, meron kayong regalo. Ito po, may pwede na kayong isaing na bigas. Dito na po kayo po. Ayan. Ito, Miss Lenny, itong iba po dito ay mga representative lamang kasi syempre, yung iba bedridden.
Ayan. Okay, maraming maraming salamat, Miss Sally. Ano? Napakagaling mo, Miss Sally. Iba ka. Ikaw na talaga ang tunay tagapagtanggol ng Ako Bicol Party List pagdating sa pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Number 1 ka pa, Miss Sally. Maraming maraming salamat sa iyo, Miss Sally Luces. At maraming salamat din kay Camille Gonzalez, ang ating Tabang Patroller.